Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Gemini in February twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast, susundan ng career or money, and then uh, relationships or love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, general forecast. General forecast for Gemini. Gemini, Gemini, Gemini. Okay, general forecast for Gemini. Gemini, I see you na parang you're working with other people. You're working with other people and you need some... Kailangan mong mag-isip ng medyo madami-dami <laughs> kasi parang, parang ang dami mong kailangan i-consider when it comes to pagdating sa February, uh, sa month na to, Gemini. Um, ang feeling kasi parang ang daming considerations, daming gumugulo sa isip mo. Minsan you're trying to ask for advice pero hindi din naman kasi parang, parang dumadami tuloy yung iniisip mo. Okay? So, may mga, may mga opinions na parang na, naguguluhan ka. So, dati, dati kasi is parang you're trying to make things fair. You're trying to make things na parang mas, mas magaan para sa lahat, okay? There, there's this feeling na parang gusto mong maayos yung mga bagay. But Gemini, pagdating kasi sa, sa, uh, February, pagdating sa buwan na to, minsan medyo matigas ang ulo mo. Minsan parang gusto mo kasi na sinusundan mo ka ng ibang tao. Or it can be also that there is this somebody na parang under sa'yo. Uh, ano, under ka. Okay? So it's either ikaw yung matigas ang ulo or merong isa pang tao na parang sinusunod mo or kailangan mong sundin. Kumbaga wala kang choice. Okay? So anong advice sa'yo? Huwag masyadong malayo ang iniisip. Huwag masyadong malayo ang iniisip. Huwag masyadong madaming iniisip. Isipin mo lang, ano ba yung immediate mong kailangan ngayon? Ano ba yung kailangan mo ngayon? Then, that will help you. That will parang hindi ka masyadong mag-iisip ng sobrang dami. Okay? Because what you need now, I think, is to really think about kung ano yung kailangan mo ngayon. Yes, pwede mong isipin yung nasa future, pero yung ngayon, ano yung dapat? Alright? Kung magagawa mo yun, alam mo, there will be so... Kumbaga makakawala ka, magkaka-improve ka ng situation, and that is you parang nagiging mas Mas happy. Mas happy. Mm-mm. Mas happy. Okay. Kuha tayo ng career or money cards. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Okay? Career or money. When it comes to Gemini, career and money, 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 career and money. Alright. Knight of Wands reverse, ang feeling kasi sa akin parang kulang kayo sa inspiration when it comes to your career. Uh, when it comes to making money, medyo parang kulang din kayo sa motivation, okay? You need more. Alam mo yun, hindi naman sa walang motivation talaga. It's just that, it's just that parang pwede mo pang i-push, okay? <laughs> In the past kasi parang uh, nahanap mo naman na yung gusto mong mangyari. May mga, may mga bagay na parang feeling mo, uh, umu-okay-okay na, ganyan. But then, there's just thing, this thing sa parang hindi pa masyadong buo. And at least ikaw, yung sarili mo. Although, dumadating ka kasi sa mga, nagkakaroon ka pa ng process sa sarili mo, uh, that you are removing all those things na hindi naman na nag-work para sa inyo. Kumbaga may mga sitwasyon na may mga nakikita kang mga bad habits mo na tinatanggal mo unti-unti. Uh, so, so ituloy-tuloy mo lang siya kasi parang yun yung magpapabigay sa'yo ng daan para maka, maka-move forward ka pa. Um, anong advice sa inyo? Ang advice sa inyo is to <laughs> hindi ko alam kung bakit ganito, pero ang sinasabi dito is Gemini, may mga tao na sometimes kailangan kasi ng tulong. May mga tao din na hindi kailangan ng tulong. Sa ngayon, sino bang nangangailangan ng tulong? Ikaw ba o ibang tao? So, unahin mo ang sarili mo kung mas kailangan mo ng tulong. Okay? Kasi yun yung magpapagaan sa'yo. Yun yung magpapagaan sa'yo. Hindi naman sa sinasabing awayin mo sila, tang- i-cut off mo sila, i-F O mo sila. <laughs> Friendship over, kung hindi nyo alam yung F O. <laughs> Kumbaga, hindi nyo kailangan tanggalin sila sa buhay ninyo. It's just that mas kailangan, baka lang kasi mas kailangan ninyo ng tulong. Okay? Kung magagawa ninyo yon, then mas, mas magiging, kumbaga mawawala yung mga nagpapabigat ng feeling sa inyo. Yun yung feeling nito eh. Okay? So, kuha, kuha na tayo ng career or money. Okay.
Ano ba to? Nakaganyan ba yan? Relationships or love life pala ang sinasabi ko. <laughs> Relationships or love life, okay? Relationships or love life. Okay. Pagdating sa relationships or love life, you know, yung iba sa inyo feeling very, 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 um, kumbaga napakadami ninyong pwedeng matulungan or madami kayong pwedeng hugutan ng tulong. Yung iba naman sa inyo wala. Pareho siyang, gan-, ganun yung tema eh. It's either madami or either walang matulungan or mahinga ng tulong or, or parang support sa ibang tao. Uh, it doesn't mean kasi na relationship or love life, it doesn't mean etong spread na to ay puro jowa-jowa lang, okay? Hindi. Uh, may kinalaman to sa lahat ng may relationship ka. Um, alam mo kasi in the past, uh, Gemini, hindi ka masyadong naging proactive, hindi ka masyadong naging, uh, paano ba proactive? Hindi ka naging bibo. Yun na lang. Hindi ka naging bibo pagdating sa relationship mo. Kumbaga, hindi ka masyadong nag-, nag-effort, hindi ka masyadong nagbigay ng, hindi mo pinagtrabahuhan masyado. So, so ngayon, so ngayon, merong feeling talaga na parang, na parang sana may tumutulong sa akin, sana mas may tumutulong sa akin, sana mas may, may taong andyan para sa akin, ganyan. Okay? Um, marami kasi sa inyo may pinag-aawayan, marami sa inyo may mga bagay na hindi na pag-uusapan or ayaw makipag-usap, yung mga ganito. O kumbaga, madaming hidwaan. Kumbaga may mga sagutan na mayroong nangyayari for, for you. Ang advice sa inyo, um, Gemini, ang advice sa inyo is to be, is to accept na minsan talaga, minsan hindi talaga fair ang mga bagay. Kasi minsan, hindi lahat ng gusto mo makukuha mo. Hindi din lahat ng bagay na ipipilit mo ay makukuha mo. Minsan naman kasi baka naman sobrang pinilit mo na talaga. So, parang nagiging, kumbaga nagkakaroon siya ng friction sa ibang tao, nagkakaroon ng away sa ibang tao. So, kailangan mo ding intindihin na gaya mo, may mga tao din na may opinion at may gustong mangyari. Yun nga lang, hindi sa lahat ng bagay ganun. So, maging, uh, ang advice sa'yo is to be fair to yourself. Na parang isipin mo na lang na wag mo nang masyadong pukpukin yung sarili mo. <laughs> Bakit ganito, bakit ganyan, okay? Kung magagawa mo yun, alam mo, mas mag-open up yung pag-uusap, mag-open up yung opportunities for you to really just make peace with things, okay, Gemini? So, yun yung nakikita ko dito. Ah, Meron po tayong forecast for your sign kung hindi nyo pa po napapanood yun. Um, hanapin nyo lang po sa videos ko, yun po yung gabay ninyo sa buong taon. So, kuha tayo ng advice cards. Advice cards. Work. I'm now available to receive all who can benefit from my work. Use me to relieve suffering on the planet. May all who need me find me. The divine is my complete source for all prosperity and will provide. So, be open to the possibility na lahat ng kailangan mo is makukuha mo. Okay? Kasi meron naman talaga, meron naman talagang para sa'yo. Kung yung para sa'yo ay dadating. Okay? So be open to that. Just be open. White, source, divinity, and enlightenment. Alam mo, yung iba sa inyo kasi kailangan siguro talagang namang ng konting liwanag. Um, may, may be it in the form of prayer. Kumbaga kung magpe-pray ka kasi wag mong masyadong sabihin na, wag, wag mong, wag mong fino-focus yung galit, ganyan. I-focus mo lang kung ano yung gusto mo bang mangyari. Okay? It's safe for you to receive. The more you allow yourself to receive, the more resources you have available to share with others. Open your arms to receive and be a conduit for good coming to you and, and through you as it blesses the world. So, be open and maging open ka lang sa mga blessings, okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.